Good afternoon, brothers and sisters. Welcome sa ating Gospel Reflection. For today, our topic will be about unprofitable servants. So before we start, let's have a short prayer. In the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful, and then kindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and you shall renew the face of the earth. O God, whom by the light of the Holy Spirit have instructed the hearts of men, grant that by the same Holy Spirit we may be truly wise and ever enjoy His consolations. Through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Okay. Ang ating reading comes from the Holy Gospel of Jesus Christ according to St. Luke chapter 17, verse 7 to 10. Jesus said to the apostles, "Who among you would say to your servant who has just come in from plowing or tending the sheep in the field, 'Come here immediately and take your place at the table'? Would he not rather say to him, 'Prepare something for me to eat. Put on your apron and wait on me while I eat and drink. You may eat and drink when I am finished'? Is he grateful to the servant because he did what was commanded? So should it be with you. When you have done all you have been commanded, say, 'We are unprofitable servants. We have done what we were obliged to do.'" The Gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Okay. So, a little summary. Sabi ni Jesus, kung kayo ba ay merong katulong o meron kayong trabahante, pagdating niya sa bahay galing trabaho, sabihin mo ba sa kanya, "Oh, pahinga ka muna, sumama ka dito, kumain ka, kasama ko"? Di ba hindi? Di ba ang sasabihin niyo, pagkatapos mo sa trabaho mo, ipaghanda mo ako ng aking makain. Kagaya nito. Galing siya sa sa uma, galing siya sa bundok, nagtrabaho, no? Nagplow ng field. Pagdating niya, sabihin mo ba, "Oh, salamat talaga at nagtrabaho ka, ha? Halika rito, kain ka. No? Samahan mo ako." Di ba hindi? Di ba ang sabihin mo, tapos ka na sa trabaho mo, ngayon, paghanda mo ako ng pagkain. Okay. Now, kung pakikinggan mo, parang napaka-unfair ni Lord, no? Bakit ganyan ang example niya? Parang hindi naman yan uso ngayon. Sa panahon natin, pag may katulong tayo, mabait tayo sa katulong natin. Pag makita natin na medyo naghihirap, pahinga ka muna. Sige, sabay ka na kumain kay kuya mo, kay ate mo. Tama na muna yan. Bakit ganyan ang example ni Jesus? Kasi, ang ginagamit niya example sa kapanahonan nila. Meron pang slave system. No? Hindi pa uso yung kasambahay natin ay parang pareho lang ang ating ang trato sa atin. Kung ano yung ulam natin, ganun din yung ulam nila. Sa kanila, sa panahon nila, kultura, system, meron pang slave master system. Iba ang level ng slaves, pagmamay-ari ang slaves, no? Hindi ito nagtuturo sa atin na ibalik natin ang slave system. Ha? Ginagamit lang niya. Bakit niya ginamit yung example ng slave system? Kasi para maintindihan nila ang gusto niyang ipahiwatig na mensahe. Kasi siyempre, gagamit ka ba ng example na hindi naman nila pamilyar? So, gagamit ka pag ikaw ay magiging effective na lecturer, no? Mangaral ka, gagamit ka ng nakakasalamuha nila araw-araw na experience, di ba? Kaya, yun ang ginamit niya example para mas lalo nilang maintindihan. Now, kagaya din yan sa atin. Sa atin, sa pagsisilbi natin sa Diyos. Ha? Tayo ay mga servants. God is our master. Ha? Tapos, sabihin mo, sandali lang Brad, parang mali ka yata. No? Di ba si God is our loving Father? Hindi siya master. No? I do not call you anymore servants but my friends. Yeah?
Yes, totoo yan. We are now His children. We are His friends, brother. Pero sa Bible, maraming title si God. He is Father, He is Creator, He is Master, He is a teacher, He is a bridegroom, brother, paraclete, Redeemer. Ang Diyos maraming sinabi. Isa sa mga aspeto ni God as He is our Master. So it is not wrong to say that He is our Master and we are His servants. Ha? To prove that, na hindi masama, si Mama Mary even said, "I am the handmaid of the Lord." Ha? Siya ang servant. Sa ibang version sa Hebrew, ang handmaid, ang ibig sabihin niyan, slave. No? Mas, ano pa, mas brutal. I am the handmaid of the Lord. And there is nothing wrong to be called the servant of God. Because meron siyang karapatan. He made us. Pero He chose to be gracious to us. No? Kung nakikita natin, no, kung meron tayong problema para sa atin, no, kung meron tayong problema sa word na master at tayo ay servant, hindi natin matanggap. Dahil yan, nagkulang tayo sa pag-intindi, no, kung anong klase siyang pagka-master. No? Kung parang nagre-rebelde tayo na tawagin tayong servant na siya ay master, dahil yan hindi natin naintindihan kung anong klaseng master si God. No? Si God ay, ano sabi niya? Matthew chapter 11 verse 28 to 29. Umari kayo sa akin, no? Pumarito kayo sa akin, kayo na nabibigatan, no? Kayo mga nabibigatan at naghihirap, bibigyan ko kayo ng pahinga. Imagine, no? Pasanin niyo ang aking yoke. Yung yoke yung nilalagay sa lieg ng kalabaw, di ba? At matuto kayo sa akin dahil ako ay malumanay, mapagkumbaba. No? At sa akin kayo makakahanap ng pahinga. For my yoke, so ang aking yoke, ang kanyang sa tingin natin pabigat, pero ito ay madali pala. Dahil ang aking pasanin ay magaan lang at madali. For my yoke is easy and my burden is light. So ganun siya, ganyan siya kaklase na master. Hindi siya malupit. Hindi siya mabangis. Siya ay tender-hearted. No? He is loving master. Kaya hindi tayo matakot na to submit ourselves as a slave or as a servant, because He is a loving master. Now, reflection. No? Dapat makita natin ang pagsunod sa mga kautusan, sa mga batas ni Kristo, sa mga kautusan ng Panginoon, no? As an act of love. Hindi pabigat. Hindi rules na dapat sundin kasi kung hindi mo susundin, mababawasan ng grasya, mapupunta ka sa impyerno. Hindi ito pabigat. It is an act of love. Yung command ni God is an act of love. At dapat yung pagsunod natin, hindi dapat gumagawa dahil ito ay obligasyon. No? Ito ay ginagawa natin bilang anak, bilang mapagmahal na servant na ginagawa natin dahil mahal natin ang ating master. It is an act of love rather than obligation. A reflection. Sa tuwing ginagawa mo ang iyong obligasyon bilang Kristiyano, pagdarasal, pagsisimba, pag-serve sa simbahan, pagkalinga sa kapwa, pagsunod ng mga moral na mga gawain, hindi mo susuwayin ang kanyang mga utos, hindi ka maglalasing, hindi ka magnanakaw, hindi ka magsisinungaling, yung iniiwasan mo ang mga kasamaan at ginagawa mo ang mga kabutihan. Pag ginawa mo ito, no? At lalo na magbo-volunteer ka, no? Napapagod ka sa paggawa ng mga pag-aakay ng mga tao patungo sa Diyos. Meron kang ministry. Lahat na ginagawa mo ito, nakikita mo ba ito na pabor na binibigay mo kay Lord? No? Ginagawa mo ba ito na nakita mo pabor, ginagawa mo si Lord ng pabor? Dapat hindi. Sabi ni Saint Charles de Foucauld, isang hermit, no? Sabi niya, "This work is inseparable from love, but your work, God does not need it.
You remain an unprofitable servant. Bakit pala, mga kapatid, unprofitable? Meaning walang profit. No? Wala. Di ba? Pag ikaw ay nagnegosyo, tapos nasoli lang sa'yo yung capital, walang ganansya. Yung sales mo, parang tamang-tama lang mabalik yung capital mo. So wala kang profit. Di ba? So yan ang tinatawag na unprofitable business. Balik lang sa capital. Ganon din tayo. Pag ginagawa natin ang ating obligasyon sa Diyos, iniiwasan natin ang mga masasama, ginagawa natin ang mga mabuti, meron tayong mga ministry, ginagawa lang natin yung, binabalik lang natin yung kung ano ang dapat, kapital. So wala tayong actually binibigay na extra sa Diyos na dapat siyang parang pabor sa Kanya. Dahil lahat galing sa Kanya. Ginagawa lang natin ang ating tungkulin, no? Kaya tama na sabihin na unprofitable or we are unworthy. Ito ay isang pagpapahayag ng pagpakumbaba. Alam, of course, kahit tinatanggap natin na tayo ay unprofitable, unworthy, no? Ang Diyos, nakikita niya ang ating mga pagsisikap, ang ating mga ginagawa sa Kanya, bibigyan niya ng gantimpala. Pero dahil sa kanyang kabaitan na yon. Pero wala tayong karapatan manumbat, wala tayong karapatang maningil, dahil ang ginagawa natin ay bayad capital lang, no? Ginagawa lang natin ang ating tungkulin. Yung parang sinasabi ni God, magpapasalamatan mo ba talaga, mag-celebrate ka ba talaga kung ginawa ng ayong karpintero ang pinagawa mong upuan? Sabi mo, magbabayad ka ng 500 pesos sa isang araw pag gawin niya yung silya. Nung nagawa niya ng silya, binigay mo kanyang 500. So dapat bang manumbat siya na dapat bigyan mo ako ng sobra pa? Yung napagkasunduan niyo, 500. So, dapat Matuwa na siya na binigay mo siya ng sweldo. Hindi siya manunumbat na kailangan mo siyang puriin o lahat-lahat dahil yun ang pinagkasunduan. Ganon din tayo. Kung ano man ang pinanggagawa natin para kay Lord, karapat-dapat na gawin natin yan. Ha? At yung mga bagay na ginagawa natin according to Saint Charles, no? Pwedeng ibigay niya yan sa iba. Yung mga kakayahan natin, yung mga ministry natin, na sa tingin natin, pasalamat ka Lord kung wala ako na sa anong mangyayari sa mga taong to. Kung wala ako, kung hindi ko to ginagawa, nako, ang daming, kagaya sa example, sa sarili ko, minsan ang temptation pumapasok. I'm doing catechism, I'm doing lectures, no? Nag-e-effort ako to prepare. Minsan yung temptation galing sa devil, bigyan ka ng pride, ang galing-galing mo, nagsikap ka, hindi to ginagawa ng iba. Pero, lalabanan mong temptation na ito dahil binigay niya sa iyo ito, itong task na ito, yung trabahong ito. Binigyan ka niya ng kakayahan, makabili ng computer, may trabaho ka, for a mission. Hindi mo to pabor para kay Lord. Lahat to responsibilidad natin, no? So kung ang sitwasyon na naabot mo sa buhay, meron kang misyon, no? Pwede niya ibigay sa iba yan. Siguro mas magaling pa iba pag ginawa ng iba. At kaya niya kahit wala ka, in case without you, no? At kaya niya kahit wala kayong lahat, no? So sabi ni Saint Charles, work with all your might. With all your might, sa buong lakas mo, hindi yung pabanjing-banjing ka habang buhay ka. By the way, mga kapatid, bakit tayo magpapasalamat kada umaga paggising natin? Hindi lang dahil may buhay tayo, makaka-enjoy tayo sa buhay, no? Papasalamat tayo kada umaga dahil buhay pa tayo, dahil makakaipon tayo ng merits at makakaipon tayo ng indulgence. Yung pag namatay ka, diretso ka sa langit, yung indulgence. Mababawasan ang mga temporal punishments mo. May chance kang makaipon ng merits para sa iyong treasure in heaven.
At pasalamat tayo na hindi tayo kinuha at pinaslang ni Lord nung tayo ay makasalanan pa at gumagawa ng mortal sin. No? So work with all your might habang buhay ka. Mag-ipon ka ng gantimpala sa langit. No? This is how we work when we love. Pag tayo nagmamahal, gagawin natin ang ating trabaho ng masinsinan. Kaya, pag tayo ay sumunod, when we do obedience, dapat perfect obedience. Yun ang goal natin. Do everything that you do the best that you can. Kailangan natin ang kanyang mga batas, ang kanyang mga kautusan. No? Dahil ang kanyang kautusan ay perfect love. Ito ay roadmap. Mapa ito patungo sa buhay na walang hanggan. Treasure map actually ang mga kautusan. Lahat. Kasi pag sinunod mo yung mga kautusan ni Lord, hindi ka maglalasing, hindi ka mag walang pakundangan sa kain, gluttony, hindi ka mag-adultery, no? Hindi ka mag-watch ng pornography, hindi ka mag-premarital sex. Mga problema sa buhay mo mawawala, no? 99% of our problems will disappear kung sinusunod lang natin ang kautusan ni Lord. No? Do not retaliate, do not revenge. So, forgive. No? So, lahat ng mga utos niya, kung sinusunod natin, ang ganda, hindi lang sa kabilang buhay, kundi dito pa lang matatamasa na natin ang kaluwalhatian, di ba? So, mula ngayon, pilitin nating tignan si God as a master, no, who perfectly loves us, His servant. Let us pray na isurrender natin ang ating buong buhay, that God will take control of us, no, of all the things, so that mag-guide niya tayo. Kasi yung guidance niya, kung saan niya tayo aakayin patungo, yung plano niya ay mas nakakabuti kumpara sa tingin nating nakakabuti sa ating sarili. At pagkatapos natin kada araw, matapos kang mag-preach, matapos kang mag-volunteer, matapos kang mag-pray, matapos kang magtulong sa kapwa, sabihin mo kaagad, no? Para hindi ka mapasok ng pride ni Satan. Sabihin mo, we are unprofitable servant. We have done what we are obliged to do.
Kaya yun, para hindi lolobo ang ating mga utak. So let us pray. In the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen. My Lord and Master, you have commanded me and all your servants to obey your commands of perfect love. Your will alone is what is best for our lives, and your dictates bring fulfillment and purpose to our lives. May I, with your Blessed Mother, always obey you in everything, for I am a servant of you, dear Lord. May I joyfully do what I am obliged to do. Jesus, I trust in you. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bye. God bless you.